Hello guys, ang topic natin ngayon tungkol sa copy and paste online platform. Let me uh, allow to share my screen. Okay. Three common question in any opportunity or employment. We help people solve their problems. One, no enough income to support their family's needs. Number two, not happy with their current job. Number three, no time for their family. And number four, want to start a business but they don't know how to do. Copy and paste online platform. Number one, legit ba yan? Yes. Yes, one hundred percent legit. The company already exists for seventeen years, recognized by B I R as the rating highest taxpayer, D T I, S E C registered, operating worldwide with more than thirty offices, international, and one hundred fifty branches nationwide, awarded local and international. Just recently, we are awarded as most outstanding online marketing in the whole Asia by Sterling. Ito po ang mga proof ng legit na company. Mayroong message from uh, our President Rodrigo Duterte at mayroon tayong easy hotline na pwedeng tawagan. So legit po ang company. The second question is, networking ba to? Ang sagot is yes. Anti-Pyramiding Law R A five six oh one, According to Securities and Exchange Commission of the Philippines, S E C requires every multi-level marketing company to abide by the Anti-Pyramiding Law fifty-six oh one na nagsasabing dapat hindi bababa sa seventy-three percent ang produktong ibinabalik o kapalit ng puhunan ninyo. It only requires that at least seventy-three percent of the amount invested by the given to the investor in front of product and services. So ito, ito lang po ang required ng S E C. seventy-three percent of investment ay babalik sa investor in terms of product and services. So, credibility of network marketing. Ito po ay totoo. Back in nineteen ninety-nine, introduced in Ateneo de Manila as part of the curriculum, three-unit subject. A I M, Asian Institute of Management, offered as a special course. And in U S A, University of Illinois and University of Houston teaches M L M, multi-level marketing. Ito ba ay pyramid scheme or pyramid scam? Alamin natin. Scam or scheme. S E C Anti-Pyramiding Law fifty-six oh one. Kung scam ito, exchange of money for enrolling other people without a legitimate product or services. If there is no product or service, there is no R O I if the company doesn't down. So, yan ang scam. Scheme. It's like the corporation with has only one C E O or president at the top. Yun ang ibig sabihin. Everyone has the opportunity to enjoy whatever you are on the top or below. Yun ang scheme. So guys, uh, based kay Donald Trump, entrepreneur and author, networking, just like any other corporation, follows the same structure.
The only difference is that in the corporate world, the C E O generate income from the effort of each person below. The workers do not have the opportunity to earn as much as the C E O. So ganito guys, ang ibig sabihin, C E O lang ang kumikita sa corporate. Ang mga tao, limited lang ang kita. Yun ang ibig sabihin. So, explain ko sa next. Dito guys, kaya tinatawag na scheme ganito. Sa standard business, makikita mo sa itaas, isang C E O. Isa lang. Hindi pwede sampu. Ang next is manager. Ang next noon is ground staff. And the next are labor or employees. Same thing rin sa government. Makita nyo, sa government, iisa lang ang prime minister. Hindi naman pwede sampu, di ba? No. Next is our cabinet. Next are parliament. So, triangle din, pyramid and scheme. No, tingnan naman natin sa networking. Itong sinasabi ninyo, networking ay scheme. So, ikaw yan. Ang next are frontline. Ang next are downline. So, sa government, the same thing. Isa lang ang president. No? Vice President ang next, executive, Congress, no? Gobernador. Ah, pababa. Oh, ganun. Triangle din, di ba? Ang itsura. Hindi man pwedeng sa government, sampu ang president. No? Hindi ba? So, scheme, pareho-pareho lang. So, hindi natin masabi na ang networking ay uh, illegal. Uh, dito, explain natin. Ganito guys, ang structure ng network. So, kung ikaw sa una, ang next ay frontline. So, hindi ibig sabihin na kung nauna ka, ikaw ang kikita. Kung ikaw sa huli, hindi ka kikita. Tingnan mo naman, oh, may ikaw to sa una, ang next, ang yellow. Oh, marami siyang uh, frontline. Tapos isa lang nag-workout. Oh, tingnan mo. Pangatlo, ang sa last naman, ito siya sa huli, ay nag-workout. So marami siyang network. So ibig sabihin, kahit nauna ka pa, ah, kung hindi ka mag-workout, hindi ka mag-build ng network mo, hindi ka kikita.
So, kahit huli ka, hindi ibig sabihin na hindi ka nakikita. Kung mag-workout ka, kahit huli ka pa, kikita ka. Yun ang ibig sabihin ng networking. Kaya ito, pyramid din ito, si Jesus Christ. Kung sabihin natin ang pyramid ay scheme, dapat si Jesus Christ ay scheme din or scam din. So tingnan mo, pyramid and scheme din. So guys, yan ang tama na paniwala. No. Ganito guys, ang kasabihan. If you want to apply leverage marketing, you should build network. That's why it is now commonly called network marketing. Ayun, ang ibig sabihin. Oh, tingnan mo naman to si, si Bill Gates, kilala mo na, one of the billionaire. Oh, ano sabi niya? If I have a chance to start all over again, I will choose market network marketing. Si Bill Gates na yan, ha? Pinakamayaman na yan. Gusto pa niya, mag, kung may chance lang, network marketing ang i-start niya. Ito naman, kilala niyo naman si Robert Kiyosaki. Ano ang sabi ni, ni Robert? The richest people in the world look for and build network. Everyone else look for work. Ayan. Makikita mo naman yan kung ang opportunity, no, at ang employment, ipakita mo sabay, ang tao mostly pupunta sa trabaho. Kakunti lang ang pupunta sa business opportunity. Pero ang yumayaman ay business. Yun ang ibig sabihin. Ngayon, ano naman ang benefits ng copy and paste online platform? Alamin natin. Ganito guys. Una-una, once na mayroon ka ng account I D, mayroon kang uh, food supplement worth fourteen thousand na food supplement. Yun ang una-una benefits mo. Uh, ang next na benefits mo ay tinatawag na free online training, mentor, special events, and free travel. So free mentoring, online training, ayan mga online training. May one-on-one coaches, may mga training na sa office, may mga travel. Yan ang mga benefits ng copy and paste online platform.
Ang next, no, mayroon proven system ang copy and paste online platform. Kagaya ng McDonald's, once na mag-franchise ka, no, mayroon proven system na gagamitin mo lang. Jollibee, no, mayroon din proven system. Yung mga gas station, airlines. So, yan guys, mga company na ito ay may mga proven system na gagamitin mo na lang. Yun ang ibig sabihin. Pero ang tanong guys, ganito, magkano ang investment dito sa mga ganitong company? Uh, McDonald's, Jollibee, uh, gas station. Ito guys, million ang pinag-uusapan dito. Siguro sa McDonald's, mga two million o three million ang franchise. So kaya ba natin yan? Uh, yun ang tanong. Ang advantage naman ng copy and paste online platform guys is ganito. Business with a small investment. Yun ang ibig sabihin. Maliit lang. Home-based and doable business. Ah, pwede mo i-copy. Yan tinatawag na copy and paste doable. Simple lang. You can do part-time or full-time. Mayroon tinatawag na pamana system o royalty business. Ito guys, ang ibig sabihin, i-compare mo sa mga uh, corporate business or mga private or private company. Halimbawa, isa kang uh, manager ng isang department, example na sa marketing, isa kang manager, or sa logistic, isa kang manager. Time will come, pag tumanda ka o hindi, hindi mo na kaya, pwede mong sabihin sa boss mo, oh, boss, oh, hindi ko na kaya dahil sa health condition ko, pwede pa ipamana ko sa anak ko yung posisyon. So, imposible. So guys, yun ang pinaka <clears throat> normal na process ng company. Ibig sabihin, kahit sa uh, government, <clears throat> same thing. Kahit sabihin natin, ikaw ang pinakamataas na uh, staff sa government, hindi mo pwede ipamana ang trabaho mo sa anak mo or pamilya mo. Dito guys, sa copy and paste, ang tinatawag na pamana system. Halimbawa, nag-build up ka ng network mo. Time will come, hindi mo na kaya. Pwede i-manahin ng pamilya mo. Pwede mo ibigay sa asawa mo. Pwede mo ibigay sa anak mo. Ibig sabihin, may uh, advantage ang copy and paste online platform. Ang business mo, pwede imana ng pamilya. Yun ang advantage dyan.
Compare mo sa mga uh, private company. Next, no? Time and financial freedom. It's a matter of decision away to success. So, nasa sayo. No? Next, no? Legit company. Kasi nasabi ko kanina, no? Copy and paste online training. No? May mga online training. Libre yan. With mentor to guide you. Ang importante guys, mayroon tayong mentor na mag-guide sa atin. Libre yun kasama sa training. Ang gagawin mo lang, your decision and massive action required para maging successful ka. Yan guys. Ngayon ganito. Uh, copy and paste online platform. Uh, your work or obligation in the business or in your business are. Ganito lang guys ang process. Napakasimple. Uh, prospecting. Maghahanap ka ng prospect mo. May training tayo rito kung paano ka maghanap ng uh, prospect, prospect mo or client mo. Pwede tinatawag na um, pre, pre-ads. Uh, pwede rin tinatawag na uh, cold market. May training rin tayo dyan. Mayroon na tayo na tinatawag na warm market. Ang mga warm, yung mga kaibigan, kamag-anak. Ayan, may mga training tayo dyan. Kaya hindi ka mahirapan dito. So ang gagawin mo lang dito is prospecting. Tapos pag may prospect ka, i-endorse mo. Ibig sabihin, ipasok mo siya sa uh, live webinar schedule. I-endorse mo lang siya. So ang number three, ang ating speaker or mentor na mag-i-explain tungkol sa business natin. Kaya hindi tayo mahirapan guys. Kahit bago ka lang, oh, hindi problema. Kasi ang ating speaker or mentor ang mag-explain tungkol sa business natin. After ng webinar or business presentation, papalo up lang natin yung clients natin. Kung interested sila or uh, ma-partial payment or uh, full payment, depende sa arrangement. Oh. Tapos, pag uh, decided, uh, decided na sila mag, ano, mag-join sa business, oh, i-assess lang natin at mayroon tayong assistance sa ating mga coach. Hindi tayo papabayaan ng mga mentor natin at mga coaches. So, napakasimple guys. Ito lang ang trabaho natin. Prospecting, endorse, follow up, at mayroon tayo mag-assess sa pag-process ng uh, kanilang account I D. Yun lang guys, napakasimple.
So, guys, thank you so much. At kung interested kayo, uh, let me know. Tuturuan ko kayo. Ako ang personal na mag-guide sa iyo. Yun lang, guys. And thank you so much, guys. See you in my next video. Bye-bye, guys. Thank you.